Oh guys, flex ko lang tong thermos na napulot ko nung kasagsagan ng baha doon sa labas ng gate namin. Oh, ito oh. Bago pa lang to kasi yung tikita niya hindi pa natanggal. Ayan pa oh. Yung mga label niya hindi pa natanggal oh. Lumutang to doon sa harap ng gate namin. Ngayon, ibigay ko to kung sinong magkagusto. Ayan oh, ano pa oh. Malinis yung loob. Kumpleto pa yan guys. Ito yung ano oh. Eh, ito yung mga takip niya. Ito yung takip niya oh.